Hello, hello mga katigangs. Back to work. Kahit masakit pang katawan dahil sa aking bakuna kahapon, yung single second dose. Ay, naku, ang sakit ng katawan. Parang trangkaso. Okay, okay, kakain tayo. Ito rin, ito pa rin. At saka dati rati. Si Pogi, nasa tabi ko si Pogi. <laughs> Ayan. Oh, ay, ayaw patiin. Naka iPhone 14. 14 ba yan?
13.
Ah, 13. Naka iPhone 13 na yung malaki, pinakamalaki. Sabi ko, sabi niya ayaw niya raw, mabigat. <laughs> Sabi ko, ibigay mo na lang sa akin. <laughs> Sabi ko, pag ako bumili ng iPhone, wala na yung iPhone mo. Sabi ko, luma na. <laughs> Kasi wala na akong bibili, sabi ko. <laughs> Ngayon, ready na. Ready na. Tikman na natin yung ano, kape. Katamtaman. Okay, okay, mga katigang, bye-bye. Kainan na.